Hi mga days! It's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom. For today's video, tara, samahan niyo ako sa panibagong araw ng buhay ko. Pupunta nga po pala kami sa Bulo para bumili ng mga rekado para sa pangsopas namin. Kahapon pa po talaga itong video na ito, kaso nga lang po ngayon ko lang talaga na-edit dahil kahapon nga po ay madami po akong ginagawa. Dito na nga lang po kami sa Bulo nagbili dahil wala naman pong makaroni kila Ate Chi. Magpapaluto nga po pala itong birthday girl na ito ng sopas dahil yung isang hapon pa po talaga ang cravings ko ng sopas. Hindi nyo po pala naitatanong, ang pinakapaborito ko nga po palang merienda sa hapon ay sopas. Masasarap pa po talaga ang sopas lalo na't pag maulan. Diyan na nga lang po pala kami nagbili para sa lahat ng ingredients para sa sopas. O di ba, ulit-ulit na naman ang salita kong sopas. Hayaan nyo na, wala na kasi akong maisip. Diyan nga po pala sa part na yun na nalilito na po itong tindero. Ibong kakatimbang pa lang ng repolyo pero titimbangin na naman ulit dahil nakalimutan nga po ang presyo. Natapos na po ang kwentahan ay nakuha na po namin itong pinamili namin. Tapos nga po ay giniris ko na nga po itong hotdog na pinamili namin. Bumili nga rin po pala kami ng Star Margarine, Argentina, dalawang Alaska. Sibuyas, bawang na siya naman pong ginayat ko na. Tapos nga po pala yun ay pinagayat ko na rin po pala kay Ate Shaki yung repolyo para naman po may ambag siya sa paggawa namin ng sopas. Talaga naman seryoso ang bata sa paggagayat, baka kasi magayat ang muro. Katapos nga po pala yan ni Bibing gayatin ay pinahugasan ko na po sa kanya. Laga na nga rin po pala ako dyan ng manok dahil sabi po ni Ate Mara ay lagyan ko daw po ito ng manok. Dahil nga po yung nakita po namin sa Facebook ay full bottle naman po talaga ng sarap sa manok at mga itlog. Tapos nga po pala yun ay naglagay na po ako ng kaldero sa kalan. Kaldero na nga lang po ang nilutuan ko para isahang gisa na lang. Tapos ko nga po palang nilagay yung mga rekado, ay nilagyan ko na nga rin po pala ito ng tubig. Sabi ko nga po, baka 24 oras na naman po ako dito makatapos magluto, kaya naman po pinaalsa ko na lang po kay Kuya Abi dun sa labas. Kalan nga po pala dun ang malaki, kaya dun na lang kami magluluto dahil malakas din po pala dun ang apoy. O di ba? Linti na kalan ini, dapat sarong kulo lang talaga ng sopas ay talaga namang luto na dapat. Dami din nga po pala yung ginawa naming sopas para po lahat po talaga ay makakain. O, di ba? Ang bilis naman talaga magkulo, kaya naman nilagyan ko na ito ng evap. Sinundan ko na din ng paminta. Sunod na naman ay naglagay na naman ako ng evaporada dahil nga daw po ay malabsay. Kaya nilagyan ko na po pala ng asin at Magic Sarap. Tapos po nun ay nilagyan ko na rin po ng repolyo. O kayo na po ang bahalang maglasa kung anong sa paningin ninyo, kung masarap ba o madata.
Halo ko na nga po talaga, ay ayan naman talaga ay sobrang sarap. Nilagyan na nga po pala namin yan ng itlog, kaso nga po hindi na po nakasama sa video dahil po nagmamadali po talaga yung naglagay ng itlog. Aba naman sa mata talaga ay pagkasarap-sarap naman talaga nito.
Kaya naman po pagkaluto ay agad naman po ako nag-plating dito sa mangkok.
Agad ko ngani pong pinakaputan igdi kay Ate Myla, ta sabi ko ngani po bibidyohan ko siya, ta iyo man po ini a request niya. Ito ngani po binaba ngani po niya tulos ta napalso ngani daw po si kamot niya. Napakagaling po talaga nitong anak ko, nagsasarili na po talaga itong kumain. Pagkatapos nga po pala ni Baby Sharon kumain ay ako naman po ang kumain ng isang mangkok. Abay talaga mauubos ko yan. Ito talaga ay pinakapaborito ko.
What?
Kitang-kita naman po talaga sa katawan ko na malakas ako lumapang. Dahan-dahan nga lang po pala talaga dyan ang pagsubo ko dahil baka ako'y mabulunan. Kaya kayo pong nanonood, ano po pong hinihintay nyo? Bumili na rin po kayo ng mga merienda lang na swak na swak talaga po sa budget nyo at yung paborito ninyo. Talagang mapapasarap ang pagkain kapag paboritong pagkain ang niluto ninyo. By the way po, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-follow sa akin at yung hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, share, comment sa aking comment section at huwag niyo pong kakalimutan, Irish Warde Vlogs. Thank you so much.